Itong batang babae ay nabihag sa Africa ng 18 months. Pero noong pinakawalan siya at umuwi sa kanila, natakot ang lahat. Siya si Silvia Romano at isang Italian. Siya ay isang 25-year-old na babae na gustong tumulong sa ibang tao, kaya pagkatapos niya mag-aral ay nag-decide siya na mag-travel sa Kenya. At nag-volunteer sa isang non-profit organization sa isang village. At noong una ang lahat ay okay kung saan niya natutunan ang kaugalian at tradisyon ng tribo. At isang araw, dumating ang bangungot niya kasi madaming sasakyan ang dumating sa kanilang village at lumabas ang mga grupo ng mga mapanganib na lalaki at lumalabas na itong mga kalalakihan ay grupo ng terorista na gustong magnakaw sa village nila. Kaya isa-isa ang mga taga-baryo linabas nila galing sa kanilang mga tahanan at kinuha ang kanilang mga gamit. At dito nakita nila si Silvia na isang Italian, kaya nag-decide sila na kidnapin siya para magamit nila at humingi ng $1 million galing sa Italian government. Gayunpaman, dahil sa komplikadong sitwasyon, hinawakan ng mga kidnapper si Silvia bilang isang bilanggo sa loob ng 18 months at linilipat nila si Silvia sa iba't ibang bansa para hindi sila mahuli. Mabuti na lang may agreement na at ang Italian government ay binayaran ang ransom. At ang mga kidnappers ay bumalik na sa kanilang bansa. Pero noong si Silvia ay nasa kanilang bansa, lahat ay kinilabutan at nabigla. Kasi pagbaba niya sa eroplano ay nakasuot siya ng hijab at very unusual sa kanya. Nalilito at nag-aalala ang mga reporters at ang kanyang pamilya ay nag-umpisa magtanong kung nasaktan siya ng mga kidnappers. Kaya si Silvia ay sinabi ang lahat at na-convert siya sa Islam sa panahon ng kanyang pagkabihag at nagbago ang kanyang pananaw sa buhay. Binago niya ang kanyang pangalan sa Aisha at revealed niya na hindi siya sinaktan ng mga kidnappers. Pero madaming tao ang ayaw maniwala kasi parang too good to be true at natakot baka na brainwash ng mga kidnappers o kaya pinilit magpakasal sa isa sa mga kidnappers. At ang kanyang religion ay hindi nagbago sa pamamagitan ng puwersa. At sinabi ulit ni Aisha habang siya ay nakakulong bilang isang bilanggo. Binigyan siya ng ilang libro para basahin at isa sa kanila ay ang Quran na sa lalong madaling panahon ay nakita niya ang kapayapaan sa loob ng Islam. At nag-decide siya na mag-convert sa kanyang relihiyon. Tinitiyak din niya sa lahat ang kanyang pagbabago ay nasa sariling kagustuhan. Gayunpaman, kahit na pagkatapos ng kanyang paliwanag, marami pa ring tao ang hindi naniniwala sa kanya.
At patuloy na bali-balita na siya ay na-brainwash ng mga kidnappers o nakaranas ng traumatic distress. Pero ano sa tingin niyo? Pinilit ba sa kanya ma-convert sa Muslim ng kanyang mga kidnappers? O natagpuan niya ang peace sa Islam sa kanyang pagkakulong ng 18 months? Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.